Heto na po ang Memo ni Mommy, ang programang kapupulutan ng mga aral para sa pagpapaganda ng relasyon at unawaan ng bata at magulang.
Kumusta po ang mga nakikinig, sumusubaybay sa ating Memo ni Mommy? Ito po ang inyong Mommy Bessie Rios, and for this month of October, atin pong tutuunan ang mga bagay-bagay na merong kinalaman patungkol sa productive parenting. Makabuluhan ba? Ang ibig sabihin ng productive, basta ito po yung magbibigay sa atin ng kaibang flavor ng pagpapalaki ng mga bata tuon po sa kanilang successful na kinabukasan. For this time, tuunan natin ang cultivating the learning habit kasi mahalaga po ang learning habit ng ating mga bata na maaga pa lamang ay atin na po itong ma-establish. And how are we going to do this? Memo number one, ang mga bata po ay pwede nating i-expose sa reading kahit na po sila ay batang-bata pa lamang. Kapag ka sila po ay titingin-tingin, doon minsan inaaninaw nila, maski yung bottle na kanilang uh, pag sumususo pa lamang sila, no? Aba, pwede nating ituro na, oh yan, letter yan, o kaya, oh, you are looking at this uh, figure, there yan, di ba? Yung mga labels, para at least alam niya, ay, there's such a thing as a nasusulat at ano yung bigkas nito. Memo number two, hayaan din po natin sila na maging aware or magkaroon ng kamalayan sa math. Kasi ang math po ay madalas parang, oh, nakakatakot, ayoko yung math. Kasi nga, parang na-package siya na mahirap na subject. So yung mga bagay na pagbibilang, paghahati-hati, pagsusukat-sukat, ay napakasimple lang po nito. Minsan, yung kanyang uh, paa mismo, o ilang hakbang mula dyan hanggang dito, o yun, bibilangin mo na yun. O anak, bilangin natin ilang betang itong nahagdanan na ating inaakyat at bababaan. So, napakasimple po. Memo number three, kapag po nakikita natin na medyo, hay, napapagod na sila, bored na sila, ito po ay nagiging uh, dahilan kapag sila po ay masyadong structured ang kanilang pamamaraan ng pagtuturo. Pero kung ang pagtuturo po nila ay medyo fun-filled, at ang batang ito ay masasanay siya na, ah, para siyang naglalaro. Ayun, mas gaganahan po ang ating mga bata. Motivating! Ito rin po ay isang tutuunan natin in cultivating the learning habit. I-motivate po natin ang mga bata sa pamamagitan ng ating appreciation. Dun po sa kanilang mga trabaho, kahit na minsan ay, hmm, ano ba ang kanilang mga ginawang drawing, parang kakaiba naman. Mga kulay na mukhang hindi normal, ano? Pero ito po ay arts, no? Child's art. So maganda po i-appreciate natin no matter how it looks. At tandaan, hindi po ang ating pamantayan bilang adult ang ating gagamitin. Memo number five, maging maliwanag din po tayo sa pagkakaroon ng expectation. And I would like to emphasize higher expectation. Huwag natin hinahayaan na mm, basta pwede na yan. No, di ba? Anak, parang pwede pa nating mas gandahan. Anak, tingnan mo kaya, paano mas mapapantay ang kulay nito? Anak, yung uh, pagkakasalansan mo, kaya nga po maganda yung kanilang uh, pagtatrabaho sa bahay kasi yung lang pagsasalansan ng kutsara, pagpupunas ng mga ginamit na mga bagay-bagay, ay dito po maipapahiwatig na natin yung tinatawag na excellence. At lagi nating sabihin, anak, give it your best effort. Mga ilang paalala po yan patungkol sa ating Cultivating the Learning Habit mula sa inyong Mommy Bessie Rios sa Memo ni Mommy.
Salamat po sa inyong pakikinig sa Memo ni Mommy. Para sa mga tanong, mungkahi o kuro-kuro, mag-email lamang sa memo ni mommy at yahoo dot com o mag-text sa zero nine one nine, six eight eight, zero three two four.